Hello guys! Gagawa tayo ngayon ng Biko with Latik. Anak ko, so gagawa ako ng biko. Ito siya guys, papakulo tayo ng gata ng niyog. Binawasan ko na ito siya ng kakanggata. Nireserve ko para sa latik. Ayan siya guys. Pakukuluan natin yan siya hanggang sa mag ano, lalabas yung oil niya, yung lana. Tapos, halu-haluin nyo lang lagi guys. Halu-haluin lang lagi guys para pantay ang ano, pagkaluto ng pagka, para pantay ang pagkaluto ng ano, gata. Kaya siya halu-haluin lagi para hindi masunog din ang kanyang ano ba yung lunok niya, para hindi masusunog. Kailangan halu-haluin siya lagi hanggang sa mag-evaporate na yung tubig niya. Ayan, ganyan na guys, konti na lang ang tubig. Parang oil na lang ang naiiwan, kaya ganyan. Kapag ganito na siya guys, malapit na ito mag ano, mag mag-oil na siya, maglalabas na yung lana niya. So, yung puti na yan guys, magiging maluluto na yan siya, malapit na yan siya maluluto. Yan ang tinatawag na na lunok sa amin, Bisaya,
Pwede ba mag magdala ng sa airport?
Ang alin?
lunok.
Biko.
Ladok sa iba. Hindi ko alam kung anong tawag niyan sa iba. Yun ang mga ginagawang topping sa mga biko.
Palamig na ito, hindi.
So ngayon guys, lalagyan na natin ito ng, ng asukal.
Hmm? Mm.
Kasi hindi ko siya papalutuin pa, kasi gusto ko isasabay ko na ganyan ang ano pagkaluto ko ng biko ko.
Ah, ganito na. Magano yung ano, be? Asukal na maskubado. Buksan mo.
Papakuluan pa natin siya konti guys.
Ulo, teka lang ah. Sabi mo kasi kukunin ko lang. Malaking butas ba?
Hanggang sa mag ano talaga siya, lalabas
Ganon, isang ganon?
Kalahati lang.
yung lana niya bago tayo maglagay ng asukal.
Kasi oh, naglana na.
So maglalagay na ako ng maskobadong asukal. Ayan. Tinansya ko na lang siya guys. Siguro mga one cup siya.
Malapit na ba yan?
Ayan, mga one cup siya na maskobadong asukal.
Tapos yung asukal, Debbie.
Ayan, tutunawin natin siya.
Mm, yung asukal. Nasa garapon.
Pagkatapos niyan, lalagyan natin siya ng asukal.
Mm.
Ito?
Mm-mm. Bablard ang mata ko pag ano, panapawis ako.
Kasi yung maskobado, hindi siya, yun siya masyado matamis. Kaya lalagyan din natin siya ng asukal guys para may tamis.
Mm.
Kasi ang biko talaga ay matamis.
May plastic ko.
Ayan, tutunawin natin yung asukal hanggang sa maglapot-lapot na yung
Tama na to? Ito na.
Mm-mm.
ginawa nating uh, latik.
Anak ko para hindi masyado matamis.
Mm.
Ayan siya, no? So, lalagyan natin yan siya ng konting asin. Ayan. Lalagyan natin ng konting asin para pangbalanse sa tamis. So, ayan guys. Pakukulo natin muna. Hintayin natin yung maglalagay ng ano, yung maglalagay ng kanin. Yung malagkit na niluto. So, nagluto na ako ng malagkit na bigas. Ayun siya. Para sa ating biko. So, una talaga yun maluto. Pag ganyan na siya guys, kulong-kulo na siya. So, yan ang maganda paglagay ng um, malagkit. So, ayan na.
Wait lang.
Lalagay na ang malagkit. Halo-haluin mo na, no, bago ilagay ang malagkit.
Hmm. Huwag na. Hmm.
Lahat na.
Mm-mm.
Ayan guys. Maraming paraan sa pagluto ng biko.
Sarap.
Ayan siya. Masarap kumain ng biko, pero matrabaho po siya. Kaya ayan, nagpatulong ako sa anak ko na siya ang mag, ano, kasi mahirap ang pag halo-halo niyan. Mabigat sa kamay. Kaya ganyan guys, halo-haluin lang yan hanggang sa mag, maano na siya, ma-mix na lahat yung, yung latik sa may kanin. Ayan. Hanggang sa maglapot siya guys, yung mag-sticky na siya. Ganyan lang paggawa ng biko.
Kapag ganito nakalapot guys, pwede na siya luto. Ibig sabihin luto na siya.
Peace yan.
Salin na natin siya guys. Sasalin na natin sa ating
Ito upuan.
Mama.
paglalagyan.
Move on for me.
Para ready na.
Mapasok ka. Kuha ka kutsara nga doon, Zoe.
Okay. I'm a shark.
Nagpakuha lang ng kutsara. Ginpupatol pa.
Two, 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 two.
So, iset aside natin ito guys, kaya gagawa tayo ng latik para sa ibabaw niya. Papakulo tayo ng gata para sa latik. Madali lang ito gawin guys. Pakulo lang hanggang sa maglabas yung lana niya. Sundan nyo lang ang procedure nito guys. Panoorin nyo lang ang video hanggang sa dulo para masundan nyo kung paano gawin. Promise, masarap ito at magustuhan nyo talaga.
Si ano? Ito na yung kuan, asukal na kuan ba?
You. Mama.
Alis dyan! Antay ka, may ginagawa ako. Makaintindi? Hindi ka makaintindi? Hindi mo nakikita may ginagawa ako? Oh. Mamakialam.
Mm. Sarap.
Matikman?
Mm.
Mayroon may mangga.
Sarap.
Thank you for watching, guys.
Sarap.
Bye-bye.